Hello everyone! Welcome back to my channel! So ngayon, punta tayo dun sa kapitbahay. Pagkatapos, dadalhan ko ng pakwan si Malo. Tapos, papakita ko sa inyo yung ano, yung mga manok sa loob ng kwarto. So tara guys, tingnan natin. Guys, andito tayo sa, andito na nga yung sinasabi ko na manok na nasa kwarto. <laughs> So, ipakita ko sa inyo, tara. Tingnan natin. Tingnan natin at silipin natin mga manok. Ayun o. Takot sila sa tao. Bakit ano? Bakit hindi expose sa tao yung ano manok? Ayun. Ang ganda. Galing sila sa Turkey. Sa Turkey sila galing yung itlog. Tapos pinalimlim lang. Tapos meron pa dyan. So, yun o. Nakakatuwa lang. Malaki na. Mahigit na yata isang buwan yan. Tapos meron pa dito. Ito yung ibon na bagong bili ni Amo. So, diba? Ang ganda. Ang ganda lang ng ibon. So, cute, cute, cute. Saka saka patuti. Ayan, oh. Diba? Ang saya nila. Di, ito yung, ito yung ibang manok, hindi siya pumapalag. Hindi siya takot. Diba? Oo. Tapos, ay, meron pa dito. Mm. Nakakwarto sila guys kasi sobrang init. Di pa sila pwede sa farm. Ayan. Di ba? Tapos andito yung, yung isang ibon na nahuli ko. Ito yung nahuli ko. Ito siya. Ito yung nahuli ko. Tapos ito yung binili ni Amo. Ang ganda kaya. So ngayon, nandito siya sa loob ng kwarto. Ginagamitan lang siya ng, ayan o. Ewan ko kung aircon ba yan o exhaust fan ba yan. Ano ba? So, hindi sanay, hindi sanay, ano, hindi sanay na, na may tao yung iba na manok. Ayan o. So, ayan.
Bharma chicken from Turkey yung egg niya. Siyempre, pati yung manok niya. So, tahimik lang sila yung mga yan, tahimik. Pero yung iyon, ano, takot sila sa tao. Inililinisan naman yan siya ni Malo. Diba? Grabe yung ano nila. Ang dami, may thirty yata ito. Galing, galing ng Turkey yung itlog. Pinalimlim lang ng ano, sa incubator. So, ayan. Social na mga manok yan, ano? Ang ganda-ganda talaga dito, oh, diba? Ang ganda niya, guys. Tapos yung gusto ko rin bumili ng lovebirds. Ayun, oh. Para may maingay. Diba? Tapos ito. Oh, ang ganda-ganda sa... Gusto ko yung kulay nila. Pag nag-blend. Paano kaya? Ang ingay nitong manok na to, parang nire-rape. So, ayan o. Ayaw, ayaw niya lapitan. Ayaw lapitan yung mga manok. Di ba? Ayaw lapitan. Maingay. Ang ganda-ganda. <laughs> Ang cute talaga. Sobra. So, like ko talaga yung color niya. Pagkatapos ito. Diba? Oh, diba? Oh. Ang ganda-ganda nila. Hello! So, yun na muna guys. Thank you for watching. Watching dyan. Thank you, thank you guys. Ayan o.